Ayan, magandang magandang umaga sa inyo. It's February 1, 2025 at nandito kami sa poblasyon ng Banaue, Ifugao. At ito yung aking day 4 ng devotion. At nandito pa rin tayo sa Ifugao, like what I've said. So makikita mo, ang haring araw ay sumikat na kasama ang kabundukan na ito. So later today, kasi ang uwi namin sa Bulacan ay mga 6 o'clock pa ang biyahe. So darating kami bukas na, February 2. The whole day yesterday, January 31, eh, medyo wala tayong tulog. At diretso kagad tayo dun sa Barangay Kinaken. So, hindi ko alam kung saan banda rito yon. I think kung makikita niyo yung mga bahay-bahay banda roon. So, isang malayong lugar pa rin ang Barangay Kinaken mula dito, no? I just so wondering and in amazement na iba talaga ang sistema ng pamumuhay ng mga tao dito. Especially kahapon, nakausap ko yung Mambaki na parang they know how to set up their house in this place sa kabundukan na alam nila ang paano gumawa, how it will be safety. Naalala ko noong last year yata or 2023, eh mayroon ding issue na nangyaring ganito na kung saan ang Chocolate Hills ng Bohol ay tinaniman ng isang resort. Tapos mayroong nagkomento na pinakita ang ganitong lugar, itong Ifugao, na kung saan eh bakit ang kabundukan dito sa Ifugao ay linagyan din ng mga bahay. Actually, these people na makikita ninyo, yung mga bahay dito, is bahay ng mga lokal. Although may mga eskwelahan, no, isang bahagi ng mga development na para sa mga tao. Pero magugulat kayo kung talagang aakyatin natin ang bundok. <coughs> May mga tao pa talaga nakatira sa gitna, no? So they are the ones who keep this mountain alive by planting rice and other crops na pinagkukunan natin. Sa ngayon may mga puno-puno, Okay, they maintain this beauty, pero parang nakikita natin, no? Kakaiba dahil kasi may mga bahay-bahay na, na mga concrete houses na. And I think sumabay ang mga tao sa pag-usad ng panahon na nakibagay din sila sa pagkakaroon ng bahay na bato. Hindi naman natin masisisi, ito'y gawa ng kolonyalismo, ng mga pag-unlad ng ating bansa. Kaya yung mga materials sa paggawa ng bahay, even itong nakikita natin sa harapan, itong eskwelahan na ito, eh, gawa na rin sa bato, no? Semento, sa concrete. Concrete. Hindi natin masisisi sila dito na sila ay umayon sa modernong panahon. Pero beyond that mountains and within that mountains, meron pa rin tayong hindi nakikita kasi tayo ay nasa patag, no? Sa poblasyon, sa kabihasnan, na kung saan malapit ang palengke. At ito nga, sa tinitirhan ko ngayon is merong hotel accommodation para makapag-stay tayo. And I really like this place, itong People's Lodge. Kasi nga, tulad nga nasabi ko sa inyo, no, pagpasok pa lang namin, eh, binigyan kagad kami ng kwarto. So, titignan niyo, madilim. Pero pag dumaan ako, is may automatic na nagsasensor yung ilaw. Kasi, di ba, nag-automatic sensor. So, nakakatuwa lang dahil ito yung kwarto namin. So, siguro nakita niyo na rin to, na parang iba yung behavior ng may-ari. Very hospitable and accommodating. Kasi nung pagkarating na pagkarating namin, hindi kaagad kami nagbayad. Kundi binigyan kaagad kami ng kwarto na kung saan kami matutulog. Eh, napakaganda. Hindi ko inaasahan na sa buhay ko is magiging turista din ako, no? So, lahat tayo ay maaaring maging turista. Dahil dati akala ko, anak lang ako na aral, eskwela, uwi, tulog, then aral ulit, and ulit-ulit. Hindi kaya, eh, isang empleyado or isang worker na walang pahinga. So, ang pagiging turista, ito mo yung parang tinatahak natin. Teka lang, maingay, lipat tayo sa kabila. Kasi itong lugar na to ay yung daanan na Ito yung malapit sa parang munisipyo nila. Tapos kung lalakarin mo, yung may daanan patungo doon, eh, yun yung papuntang bus terminal. So, going back, na akala ko is hindi ako magiging turista, pero ngayong malaki na tayo, no? Parang I enjoy being a tourist na pupunta sa isang lugar na hindi mo alam, na bago sa iyong paningin, at merong tatanggap sa'yo, no? Patutulugin ka, pakakainin ka. Although, siyempre, bilang isang turista, eh, kailangan mo rin may pera dahil nakakahiya naman kung ito ay pabigat sa iyong host, no? Yung sa iyong mag-accommodate sa'yo. Sabi ko, lilipat ako eh, pero hindi, no? So yun, parang isang blessing yun para sa atin na naghirap ka naman, nagpagod ka naman, so nakaipon ka. Sa bahagi ng iyong pinagpaguran, eh, nagkaroon ka ng reward. Ito, di ko rin kasi masabing reward dahil parang it is a form of getting to know the people, getting to know their culture. Isang pag-aaral, no? Sa pagkilala ng mga tao at paano sila namumuhay. At bilang isang hilot, tinitingnan ko rin yung mga halaman, ng mga pamamaraan ng gamutan nila, at paano pangalagaan ang kanilang kalusugan. At ang kalusugan ay hindi lang para sa atin, sa katawan natin, kundi pati kalusugan sa pamayanan. Ito yung titingnan natin sa araw na to hanggang sa makauwi tayo ng Bulacan mamayang alas 6. So, yun nga. I just want to talk about anxiety na. So, merong sinasabi na ito yung sakit na kung saan it's a form of mental illness na kung saan eh parang may mga gamot na ibinibigay ang mga doktor, pero it is an illness about worrying of the future. At kahit anong amount of relaxation na gawin ng isang tao ay hindi masusupalpalan o hindi malulunasan yung anxiety unless ma-hold niya kung anong meron sa future. At maari, maraming worry kasi tayo na iniisip, not only for today, but also for tomorrow. At mahirap idisiplina yung isipan natin na i-train yung mind on how to relieve anxiety or even worries and fears.
Unless we deal with it na talagang makaharap natin yung mga bagay na pinag-aalalahanan natin, yung kinatatakutan natin. So, it's a personal struggle, no? I think no amount of medicine could help us. Maaring ang binibigay ng doktor ay yung relaxant, mental relaxant, pero after na mag-fade off ng gamot, is nandun pa rin, meron ka pa rin pag-aalala. But siguro, ang magagawa natin is sa mga taong anxiety, merong anxiety and depression, ay huwag tayong dumagdag sa kanilang alalahanin, no? So, most of these people ay gumagawa ng paraan to battle this anxiety kasi personal battle yun eh, no? At sometimes yung mga taong nasa paligid natin is nagiging dagdag sa mga pasanin o sa mga alalahanin sa isip. Or even just a single word. O kaya yung mapapanood mo, o kaya maririnig mo, ay maaring maging dagdag siya. The best way for me, siguro yung akin, no, kung ako ang may anxiety, is ma-hold ko, mahawakan ko yung bagay na pinag-aalala ko. For example, sige, pera. Mananahimik na ako niyan. Marerelax na ako niyan. Pero if you go and travel just to relax and relieve anxiety, maganda itong Banaue na maraming scenery, maraming view. Pero ngayon, aminin na natin sa hindi, ang mga tao, pag may laman ang kanilang bulsa, doon lang sila magiging payapa, no? Pero ito nga, the reason why we work is to relieve those worries, no? Nagtatrabaho tayo, tumatanggap tayo ng sweldo, tumatanggap tayo ng pera, at yung pera na yon, ito yung tatapal sa atin sa mga pangangailangan natin. Like, paano tayo kakain, sa makakaluto tayo, paano yung bills natin, mababayaran natin. And we exert our effort, no, para magtrabaho for ourselves. Pero kung halimbawa, biglang nagalaw mo yung budget mo at hindi mo talaga naiplano, wala sa plano yung ginawa mo, ayun, start na naman tayo ng anxiety na paano natin magagawa yon. But then, ikaw, bilang isang individual, lumapit sa ibang tao, no? Huwag nating paasahin ang ibang tao. Yun siguro ang magagawa natin, no? Let us work for ourselves. Huwag na tayo mag-involve ng ibang tao. Kasi pag involve pa natin yung ibang tao, maaring, yun nga, magkaroon tayo ng anxiety para sa mabigyan natin sila ng anxiety na akala natin is hindi naman totoo. Pero it happens. Meron kang mga iniisip eh, di ba?
Hindi ko lang alam na meron talagang, halimbawa, yung pagbabayad ng utang is kaya nyong kalimutan dahil kasi may anxiety ka. Eh, ang taong inutangan mo, yun naman ang grabe-grabe. And I think ang natututunan ko sa buhay is maging self-dependent at self-reliant. Tama nga na ang tao ay hindi nabubuhay lang mag-isa. Kailangan mo ng iyong kapwa. Magiging malakas ka doon eh, pag merong nakikipagkapwa ka. Kaya nga lang, yung modern trend ngayon or yung modern lifestyle ngayon, it requires us self-governance, self-autonomy, at responsibility, no? Para magkaroon tayo ng kalayaan, even itong mental at emotional health natin is mapatatag natin. Siguro ito lang muna sa ngayon.
Yan, oras natin ay 1:30 ng tanghali, hapon. At ilang oras na lang ay babalik na tayo ng Bulacan. Ang biyahe natin sa Bulacan, pa Manila, no? Through Coda Line ay 6:15 ng gabi. So, nakapag-brunch na kami ni Lakay. Lumabas kami, nag-withdraw ng konting pera, pamasahe, para at least kung magkakaroon ng stopover, eh, may pera kaming gagamitin at gayon din, konting gastos dito, no? Okay, ano ba yung mga napansin ko? While eating, no, bumili ako ng, ang lunch ko ay beef steak at saka bumili ako ng papaitan. At napansin ko yung papaitan dito is original. Paano ko nasabing original? No? Yung may pait pa at saka may sebo-sebo pa pagka ano. So, ito yung nakita ko na pagdating sa Maynila, lahat ng pagkain doon is naging modified na. So, yung papaitan, hindi na masyadong mapait, no? Linalagyan na ng konting paasim. Tapos, wala na ring taba or sebo dahil tinatanggal na rin. It's a good thing na, paano ba yun? Health conscious na tayo, pero yung original nature ng pagkain is namomodified na, no? So, ito yung mga bagay na nakaka, I don't know kung malungkot or what. Kasi parang yung original nga, hindi nga na natin nalalasahan, hindi na natin nararanasan, na makikita mo na lang in some part of the provinces. Katulad dito sa Ifugao, na malayo sa kabihasnan, sa Maynila, no? Iba yung kultura. Nagmo-modernize na sila, pero matatagpuan mo pa rin yung original. So, yun tayo eh. Parang hinahanap natin original na babalik-balikan natin kung ano yung totoo at tunay. Ganon din sana ang mangyari sa atin.
Sa larangan ng hilot, no? Pagdating kasi sa spa, nandun na yung uso yung combination na Swedish, Shiatsu, and Thai massage in one package na hindi mo na malaman ano dito yung Swedish, ano dito yung Thai, ano dito yung Shiatsu, at kung ano-ano pa. Ang kinatatakot natin pagdating sa hilot, no, is nawawala na rin yung original taste ng hilot o yung original form ng hilot kasi nga namamodify na for spa business. At ito siguro yung pagkakamali natin na ginawa natin, no, noong 2011 dahil sumang-ayon tayo sa modification ng hilot at ang napakilala at nakilala is Hilot Wellness Massage. There is nothing wrong dahil kasi nga marami naman tayong natulungan at naging employable siya. But then, ang tagal ng panahon na yun, no? Since 2008, ngayon ay 2025, ilang years na nakakaraan, nakita natin na hindi umusad ang sistema na ang mga nag-aral ng NC2, ng National Certification Level 2 ng Hilot Wellness ay nanatili sa spa. Ano ang growth natin, no? So, parang katulad din sa massage therapy, no? You are required to study Swedish massage, no? Massage therapy as a basis, as mother of all massages, no? Although modern lang siya, pero you are required to learn reflexology, shiatsu, Thai, at iba pang mga medical and sports massage, no? Pero saan i-offer? Offer lang din siya sa spa. At magkano ang sweldo ng mga spa therapist? Hindi siya mai-professionalize. Although, sa pag-upgrade or pagre-renew ng license, ay required ng continuing education. Sa pangangailangan ng continuing education, ay kailangan may mga medical medical term. Pero yung level, yung antas ng pagtatrabaho mo, ay hindi pa rin natin maiangat, no? I really wish, siguro yung as an advocate, ang gusto kong makita sa larangan natin, no, either massage therapist ka pa or hilot na katutubo, no, eh mai-apply to sa healthcare delivery system na ma-include siya sa insurance coverage, no, health insurance coverage na tulad ngayon, no, yung hilot panganak or hindi, wala na palang hilot panganak, yung midwife or lying in clinic, no, they could take PhilHealth na ang PhilHealth ang magbabayad sa mga lying in centers kung saan eh okay, pwede na lang ibigay ng libre na walang iisipin yung mga kababayan natin na may na manganganak. So, pupunta na lang sila doon at manganganak and then Si Health Center or si Lying in Clinic, sila ang magsisingil sa PhilHealth para sa serbisyong ginawa para sa kanila. Sa atin manghilot, donation based lagi. At hindi na-encourage ang mga manghihilot na ipagpatuloy ito maliban na lang kung sila ay mag-spa, no? Sa spa, alam natin barya-barya din ang kanilang kinikita, no? Sa 300 pesos ay 50 pesos lang yata ang napupunta sa therapist or I don't know kung ano ang sistema ng spa, depende na lang din. Eh ngayon wala nang nagmamanage ng ano, wala nang asosasyon na nagmo-monitor sa mga spa, lalo na sa mga day spa. At napunta na sa wellness tourism. Hindi ko rin alam ang estado ng mga spa therapist or mga massage therapist or mga in terms of body work, no? Paano ang kanilang paswelduhan? Kasi yung mga spa owners or mga wellness property owner ang nagde-decide kung magkano ang pasweldo nila. But then for me, siguro mga kalahi ko, mga kauri ko na manghihilot, yun siguro yung focus ko. Although sa akin, no, sa Bulacan, sa ating templo, ay libre at donation based, no? At kung ganon, wala talagang pagkakakitaan, wala tayong kinikitang pera sa ganon. Maliban sa mga munting barya na maaring pantawid lang sa pang-araw-araw at hindi naman araw-araw ay merong nagpapahilot sa atin. Pero ganun pa man, nagpapasalamat ako dahil kasi sa pamagitan ng karunungan na meron tayo is na-share natin ito sa mga tao, sa pagtuturo. Kaya yung turo natin ay hindi din libre, meron po siyang bayad. Dali na lang po ang kabuhayan natin. And not every, like January, no? Wala tayong estudyante, so wala tayong kinita ng January. At ngayong February ay meron tayong isa sa Calatagan at magka-conduct tayo ng isang retreat workshop for 3 hours. So yun lang ang kabuhayan natin, no? And I'm planning to conduct about heart, no? Since Valentine Day ang February 14, hindi ko alam kung kailan natin isisingit ang pulse reading o himulsuhan, no? Ito yung pagsangguni ng puso. Ano ba ang nilalaman ng iyong puso? Ano ba ang sinasabi ng iyong puso patungkol sa iyong kalusugan? At yan po ang isasagawa natin sa ngayong February. Kung hindi man February, ay aabot tayo ng March. But then, it's a good time pa rin to prepare for March, which is Women's Health, no? As a Filipino brand of wellness, pakikiisa natin sa Wellness Tourism Association of the Philippines na kung anong pwede nating i-offer. But then, no, going back sa pagkain, <clears throat> I think mas maganda na maibalik natin kung ano ba yung original na pagkain natin mga Pilipino, na malasahan ng mga dayuhan ano ba talagang lasa ng papaitan, sinanglaw, at kung ano pa, no? Dahil sa modification, hindi na natin maalala kung ano ba ang tunay na lasa. Even sa pagluluto ng sinigang, which is my favorite. Kasi nung bata ko, naalala ko, talagang bibili ng yung sampalok na prutas, pakukuluan siya, para yun ang magpaasim. Pero ngayon, mix na lang siya, no? Powdered form na siya na madaling mailagay sa lutuin at iba na rin yung lasa. So, ngayon, magpe-prepare na po kami, 1:30. So, 5 o'clock, eh, kailangan na dun kami sa bus terminal, which is just 5 minute walk from here sa People's Lodge. Maraming salamat kay Kama Merto at Ate Jeneline sa pag-invite sa amin upang makibahagi sa Hogop ceremony, Baki ceremony, no house blessing. So, mamaya tingnan natin paano ang biyahe natin. Maraming salamat. Bye! Ito na mga kalay, ito na mga huling oras natin dito sa Banaue, sa Ifugao. At dito makikita niyo sa ating harapan ay yung Philippine Historical Commission na marker ng Ifugao Rice Terraces. Kung mapapansin nyo, babasahin ko lang, the Ifugao Rice Terraces cover an area of nearly 400 square kilometers, and if the walls were placed end to end, they will reach more than halfway around the earth. Those Banaue, Hapao, and Hungduan are among the oldest in Luzon. Archaeological and historical studies indicate that it took the Ifugaos more than 2,000 years to build them. The stone-walled terraces of Ifugao are the highest thus built and most extensive in the world. A single migrating people is believed to have carried the terraces culture from South China or Indochina across to Luzon and southern Japan, and southward to Java and the Lesser Sunda Island, which are the only regions where true rice terraces exist. Remains indicate that the first migration was probably in the second millennium BC. So it means there are people already during the second millennium BC before Christ and carried only the material culture of polished stone, coppers, and bronze. But the second migration in the later part of the first millennium BC brought also the use of iron, pottery, and woven cloth. The Banaue people represent the oldest native folk. Those of Central Ifugao are the typical carriers of the terrace culture, and those of the region and those of the Kiangan district are the latest comers in the region. Ito ay isang mahalagang marker na Isinad ng Philippine Historical Committee noong 1940 that proves that during the second millennium BC ay may mga tao na dito sa Pilipinas. Para sa atin na nabubuhay ngayon sa modernong panahon at naghahanap ng ebidensya o katibayan na sinaunang kinagawian, kultura at tradisyon, ang masasabi natin, ang mga tradisyon na makikita natin, kultura na makikita natin dito sa Banaue ay isang kahanga-hanga at isang pagsisikap talaga na kung paano i-preserve ang kultura at tradisyon, lalong-lalo na in terms of spirituality, no? So, ibig sabihin, bago pa man isilang si Kristo, no, ay may mga tao na na nabubuhay dito sa Banaue Rice Terraces. At ayon nga sa marker na ito, no, during the second millennium, di ba? Second millennium BC, yung mga material culture of polished stone, copper, and bronze ay nandito na. At sa second migration, no, ay yung paggamit naman ng iron, pottery, and woven clothes. So makikita natin na talagang buhay at ang kultura na buhay ang ating mga ninuno. At yun po yung dinadala ngayon ng ating mga Mumbaki, na pre-preserve nila, sinisikap nilang i-preserve hanggang sa panahon na ngayon. Kaya tayo sa Templong Anituhan ng Luntiang Aghama ay nakikiisa sa ating mga kapatid na Mumbaki sa pangangalaga ng karunungang ito, ng kulturang ito, para maipasa pa rin natin sa future generation. Ayan, mga kalahi, nandito na po tayo sa San Jose del Monte, Bulacan, sa Templong Anituhan. At shout out sa aming Grab driver na sumundo sa amin from Cubao at naghatid sa amin dito kay Lester Luis de los Reyes Sabado. And you know, yung pangalan mo na Sabado ay parang familiar sa akin dahil kasi I once worked sa Sabado Skills Training Center kung kaya't kami nakapagturo sa Ilocos Sur, no? So, ingat po kayo sa biyahe at maraming salamat sa iyong paghatid sa amin. Sana'y mabook ka ulit namin o kaya pwede po kayong pumunta sa akin dito para gamutin natin yung sciatica mo.